Yan mga katoda. Yan, makikita po natin yung mga dumaraan na mga sasakyan. At makikita po natin yan mga katoda. Ayan pa. Si Barako. Naghabulan pa. Ayan. Ganyan. Makita po natin ang tanawin nito mga katoda. Maganda ang view. Ayan. Hindi na tumuloy pumila yung ano, mga katoda dahil siguro natanaw niya marami. At may gumagawa dito mga katoda, oh. Kaya medyo maingay po ang pwesto natin dito kasi may nakagawa ng ano, bahay. Ayan. Ayan po mga katoda, yan. <laughs>
Saan ano?
Hanapin niyo yung driver.
May nawala na. May nawalan daw ng cellphone, mga katoda. Nalaglag daw cellphone. Nakita na?
Cellphone ng iwan. Cellphone. Nandun sa upuan. Buti walang gumilid yan.
Nakuha ba? Nakuha?
Nasa gilid.
Nasa gilid lang, nasa gilid. Buti nakuha, mga katoda, yung cellphone. Magtutulak tayo, mga katoda.
Pati pagkain.
Buti nga nakuha. Nahulugan kasi ng cellphone yung pasahero. Okay, thank you, mga katoda. Huwag niyo makalimutan subscribe o mag-share man lang sa mga in-upload kong video at huwag niyo kalimutan po magpindot ng bell button para laging updated kayo sa mga video na ating i-upload sa susunod. At maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta, mga katoda. At maraming salamat po sa lahat, mga katoda. Thank you for watching.